Na ako mag-isa? Pwede din. Ako lang dito. Tapos kayo ng tatlo dyan.
Si Joy dito sa loob.
Ah, dalawa sila ni J M. Sila ni si Joy. Tapos, ah, ako lang dito mag-isa. Malapit sa C R. Ah, mayroon na ditong, oh, pwede na din paglutuan, oh. Walang kaldero, walang kaso para sa dito. Tapos yung, uh, ano nila, oh. Ganda. Yan. Staycation na nga siya kaya marami sa mga gamit na pwedeng magamit din na like this, the, this one is a, a coffee cup, um, sa wine or sa gla, uh, sa juice. Ayan, mga plates, glass na ganun. Tapos sa cabinet dito naman sa kabila. Ay, ito pala, may, may lutuan pala siya. Ayan. May lutuan na siya. Mayroon na siyang ano, may soy sauce. Oh, kumpleto na pala siya. Maganda. Tapos fish so fish sauce. Yan, patis. Tapos, yun lang, walang mantika. Kung gusto mo magluto ng man, ano, bili na lang. Oh. Bigas na lang bibilhin. Tapos, ay, dahil lang.